Yung time na ipapakilala ko na dapat po siya sa parents ko, biglang nagkaroon ng emergency.
Sino may emergency?
Okay. Anong okasyon? Bakit mo siya papakilala sa parents mo?
Fiesta po sa barangay namin nun. And then yun na yung time na parang may event sa amin.
Okay.
So, dadaling ko po dapat siya.
In-invite mo siya.
Yes, in-invite ko po siya.
Tapos yun yung time na papakilala mo sa mga magulang niya. And then,
And then biglang, parang narattle siya na biglang nagkaroon ng emergency. So, hindi na...
nasa na siya? Nandun na siya sa bahay niyo? O papasok na siya ng pinto?
Ah, yes po.
Ganun?
Nandun na po siya sa loob. Tapos parang nag-phone na lang siya all throughout. Then biglang nagkaroon ng emergency, family emergency daw po. So, hindi, wala naman akong trust issue sa kanya. So, pinayagan ko po siya kasi from...
Naaalis siya kasi may emergency.
Yes po. From Pasig to Las Piñas. So, pinaalis ko na siya para mas mabilis na makarating din sa bahay nila. And then, yun, after nun, parang wala na siyang update. No mga few hours, hindi pa ako
Tinetext or nire-replyan?
nagtataka kasi baka nga busy, emergency that time eh. So baka may ginagawa din po siya as well as may ginagawa din ako dun sa bahay dahil nga po may event sa amin.
Fiesta. Ano ka ng mga banderitas, ganyan.
<laughs>
<laughs> Oo. O, hindi mo siya matawagan kasi malapit ko nang sa dulo ng, ano, ng Palosebo, sumali siya.
Kasi busy. Busy kasi siya.
Nag-reply na kaya si Jet? <laughs>
Gusto ko kasing maawa sa kanya eh. Pero kasi parang like, iniwan niya ako out of nowhere na may tanong din naman ako sa sarili ko. Yun lang, parang dun time na kasi na yun, so wala akong idea bakit nagawa niya yun. So, ang pinasok ko na lang sa isip ko is baka may iba na para mas mabilis akong makamove on, mas mabilis akong mag-heal, mas magalit ako. Pero ngayon, naaawa ako, pero okay na ako eh, parang naka-move on na po ako. So, siguro, <clears throat> at least narinig ko po yung side niya. Okay na rin. Sana okay na rin po siya. Sana okay ka na.
Kung nalaman mo yung dahilan na yon nung panahon na yon, paano mo sana i-handle yon? At anong sasabihin mo kay Jet?
Sana matagal mo niya na pong sinabi sa akin nung time na hindi pa ako nakaka-move on. Kasi wala namang kaso sa akin yung social status namin eh. Tinanggap ko nga siya ng ganun eh. Tinanggap ko na kahit mahirap mag-commute, mainit, kinaya naman. Basta kasama ko po siya. Yun, parang siguro dapat mas naging open siya sa akin. Kasi ako, tinanggap ko po yung kung ano yung sitwasyon namin that time.
Pero alam mo ba yung totoo niyang sitwasyon? Kasi nung panahon na yon, ang alam mo, nakakasabay siya sa'yo, di ba, kahit papano. Pero hindi mo alam na, at that point, nagko-construction work ka.
Yes po. Tapos hanggang ngayon naman, sumasideline ako pag may tawag sa akin.
Tapos si pageant-pageant ang racket niya. Tapos, Aware ka ba na may mga times pag lumalabas ko, ipinangungutang niya yun para makasama o maka...
Actually, hindi po. Kasi araw-araw kami magkasama eh. So, hindi ko maisip saan niya saang time? Paanong time? Eh, minsan mo, saan niya sinisingit yung mga ganong bagay?
Yun yung ano, parang hindi mo na dapat din malaman kasi nakakalalaki masyado eh. Pag nalaman mo nangungutang ako para pang-date ko sa'yo.
So, nagtago talaga tsaka nagpanggap siya sa'yo. Na hindi rin fair kay Julia, di ba?
I know po.
Hindi rin siya fair. So, nasabi mo yung dahilan mo, di ba? Na ngayon naman, okay na siya eh.